Balikan naman po natin ang report ni Cedric Castillo na nag-uulat live mula sa Quezon City. Cedric?
Yes, Maki, uh, naniniwala ang ilang mga eksperto na napag-iiwanan na ang Pilipinas sa pagtugon o sa kakayanan nitong tumugon sa mga demands para sa organ donations kung ikukumpara sa ibang mga bansa. Dalawang lalaki ang muling nakakita matapos mabiyayaan ng tig-isang cornea ni A J Perez na naaksidente noong nakaraang Abril lamang. Tulad ni A J, ipinamigay rin ng ina ni Miko Sotto na si Ali ang kanyang mga cornea sa Eye Bank Foundation of the Philippines. Dalawang kababaihan ang nabiyayaan. Ilan lamang sila sa mga sinasabing ginintuan pa rin ang puso kahit na hindi na natin sila kapiling. Isang bagay na malaki raw ang kakulangan sa ating bansa hanggang sa ngayon. Ayon sa Integrated Program on Organ Donation o I P A D, taong two thousand seven nang umakyat umano ang bilang ng mga nagbebenta ng organs, lalo na ng mga kidney sa bansa. Sa datos na nakuha ng G M A News, halos dumoble ang bilang ng mga non-related o yung mga hindi kamag-anak na organ donor noong two thousand seven kumpara noong two thousand six. Samantalang ang bilang ng mga related donors halos walang pagbabago hanggang two thousand nine. Sa bisa ng Administrative Order Number two thousand eight dash four ng D O H, ipinagbawal ang non-related organ donation. Dahil dito, kahit papaano raw ay bumagsak ang umano'y industriya ng pagbebenta ng organs.
Matapang ang pagkasabi noon eh. In the sense that yung mga doktor na mahuhuli or ma mapapatunayan na sila ay lumalabag dun sa uh, pagbabawal na yung living, non-related, na non-directed. Pag sinabi mong non-directed, yung bang, oh, bibigay ko lang sa pool, wala akong pagbibigyan. Dun, dun nagkaroon ng, ng issue ng tinatawag na commercialism.
Kaya naman noong two thousand nine, mas mababa na ang bilang ng mga non-related donors kaysa sa mga donor na kamag-anak. Magandang balita kung pagsugpo sa bentahan ng organs ang pag-uusapan. Yun nga lang, kapos pa rin daw tayo sa organ donations. Sa limang libong nangangailangan ng kidneys sa Pilipinas taon-taon halimbawa, tinatayang limang daan lamang ang nakakatanggap ng organ donation. Malayong malayo sa ibang bansa tulad ng Espanya na may ten thousand kidney transplants kada taon.
Kasi dati, mas madali talagang kumuha ng donor, ano? Kasi mas maluwag ang gobyerno noon. Malaki pa rin ang dependence natin on the living o yung mga buhay na ano na donors, ano. Tapos yun ano natin, uh, yun sa disease or sa mga brain death, more or less mga five percent lang ang batting average natin per year.
Pero simula two thousand eight matapos paghigpitan at bumaba ang bilang ng mga living non-related donors, nananatiling kakaunti ang mga organ donation mula sa mga namatay ng donor at maging sa mga brain dead. Karamihan daw kasi sa atin, hindi batid ang tulong na maaari pang pakinabangan ng iba mula sa isang brain dead ng pasyente.
May kakulangan lang sa ano awareness ano kung ano yung brain death kasi uh, usually yung ano natin, concept natin ng death talaga is yung puso hindi tumitibok. Yan ang usual ano natin, uh, usual concept natin of uh, death ano. But in actuality, it's really the brain talaga yung pinaka-vital ano. Siya yung kasi yung, yung like like I said ano, siya yung central unit for ano for coordinating the yung functions ng mga organ system natin.
Bago raw mai-donate ang organ sa isang pasyente, kailangang ideklara muna itong brain dead ng dalawang independent doctors. Kahit na donor card holder ang pasyente, kailangan pa rin kuhanin ang consent ng mga kaanak nito. Saka pa lamang masusuri kung alin-aling organs ng pasyente ang pwede pang i-donate.
Siguro tayo, we're only contributing at the present rate from diseased organ, maximum na yung five to ten percent of our needs. Di ba may mga sticker kayong nakikita? Don't bring your kidneys to heaven. God knows we need them here. So, iyan po is, may katotohanan din yan.
Maki, isinusulong ngayon ng ilang mga doktor na i-require sa batas na kapag ang isang ospital ay may brain dead na pasyente, ay itimbre ito dito sa mga organ procurement institutions. Ang malaking challenge daw kasi ngayon ay paano mahahanap, paano malalapitan at paano makakausap yung mga kaanak ng pasyente na posible o pwedeng maging donor. Maki?
So Cedric, paano nga ba yung proseso ng pagdodonate ng organ?
Okay, magsisimula yan, Maki, doon sa pinapakalat nitong mga organ procurement institutions tulad nitong I P A D tsaka nitong uh, N K T I. Namimigay sila nitong mga libreng uh, cards o donor cards na kung saan pwede mo uh, uh, sinasabi dito na kapag may nangyari sa isang tao na by, by accident is uh, ma-brain dead siya, pwede siya okay, mamatay siya, pwede siya mag-donate ng mga organs na pwede pang uh, ibigay, ibigay sa mga nangangailangan. Ngayon, ang proseso dito is uh, six to fifty-five years old usually ang pwedeng i-accept dito. Pero may mga cases din na kahit matanda na yung pasyente, pwede pa rin naman yung mga organs niya. And then uh, kapag, uh, kapag uh, nasuri na or uh, naka, nakausap na itong family niya at uh, pumayag din naman itong mga ito, tsaka i-check kung yung mga organs niya ay pwede pang i-donate.
Mm-mm.
And then kapag uh, okay na sila, kailangan o mag, uh, mag-uusap-usap or uh, yung network nila nitong mga organ na uh, procurement institutions, hahanapin nila ngayon kung sino yung mga possible na recipients ng mga organs na ito.
Mm-mm.
Hanggang at gaano katagal bago pwedeng kunin tapos i-donate yung organs ng isang brain dead na donor?
Usually oras lang talaga yung pinag-uusapan. May sinasabi sila ng mga twelve hours to fifteen hours lang. Depende, uh, yung mga organs kailangan mai-transport na. But then may mga cases talaga na ano, malayo talaga yung mga lugar. Ito yung sinasabi nitong mga nakausap natin. Katulad sa ibang bansa, ginagamitan talaga ng helicopter para mai-transfer itong mga organs dun sa mga nangangailangan kasi talagang very crucial na mai-deliver agad ito at maibigay. Pero sa ngayon, wala daw tayong kapas- kapa- kapasidad na ganito at uh, medyo kulang pa rin daw talaga sa funding, Maki.
Mm. Okay, maraming salamat, Cedric Castillo.